Ayan guys, nakakuha tayo ng pan-double booking. Pasig din siya tapos dadalhin din natin siya sa Diliman. So ayun guys, sakto. At nasa, magkano ba yung price? Ito, ayan. Ayun, three hundred fifty-three. So guys, ito yung dadalhin natin ng Diliman. Ang gaganda oh. Oh, mga box, basket. Yan, lahat yan. So, tara, dalhin na natin bago umulan. Guys, ito pa yung isang dadalhin natin sa Diliman. So ayan, mga gamit sa restaurant. So dali na natin guys, pang double booking. Ayan guys, tatlong tiles ang pinick up natin dito dadalhin sa Valenzuela. Guys, <laughs> ayun. Ah, kuha ulit tayo ng booking natin. So, ah, paano ba? Ah, galing tayo ng trabaho. So, maaga pa naman.
In three hundred meters, turn left.
Eh, kuha muna tayo para hindi sayang yung gasolina natin. So, kukuhanin natin yung first booking natin dito sa Pasig. According kay Waze, nine minutes. Nandun na tayo. So, ayun, kinontak ko yung sa pickup, hindi sumasagot eh, sumasagot eh.
Speed bumps ahead.
Pero, proceed na ako kasi ano, mukhang company itong ano, pupuntahan. So, yun guys, uh, ihatid ko to sa ano, sa Diliman. Update ko kayo guys kung paano ulit mangyayari sa atin. So, <laughs> parang madilim na naman doon sa part ng Makati. Ingatan po sana tayo lahat ng Diyos. At uh, palagi lang po tayo maniwala na wala pong imposible. So ayan guys, nandito na tayo. <laughs> Nakontak ko na naman yung ano, yung dito sa pick up point. Sabi niya pababa na siya. So sabi niya din ano, uh, mga basket lang. So tignan natin, sana hindi marami. <laughs> At sana ma-double booking natin papuntang Diliman. Nandito po ako ngayon sa Pasig. Nasa fifth floor ata siya eh. Yan dyan. So antayin natin. So guys, ito yung dadalhin natin ng Diliman. Ang gaganda oh. Oh, mga box, basket. Yan, lahat yan. So, tara, dalhin na natin bago umulan. Ayun guys. Ah, ang bills nung ano, nung client natin is ah, three hundred forty-four. So binigyan niya tayo ng three hundred fifty. So thank you po sa tip. So guys, update ko kayo pag naihatid na natin to. Maulan na naman. <laughs> Ayun guys, nakakuha tayo ng pan-double booking. Pasig din siya tapos dadalhin din natin siya sa Diliman. So ayun guys, sakto. At nasa, magkano ba yung price?
Ito, ayan. Ayun, three hundred fifty-three. O guys, pan-double booking. Tatawagan ko lang kung uh, ano yung papadala nila. Sakto, double booking guys. Ayan, sana sumagot. Guys, hindi sumagot yung ano, yung pipikapin natin, pero puntahan na lang natin at madali naman natin matutunton to. Dito lang kasi naman to sa Pasig Pioneer. So guys, update ko kayo pag nakakuha na natin yung pangalawang booking natin o yung pang double booking. Guys, ito pa yung isang dadalhin natin sa Diliman. So ayan, mga gamit sa restaurant. So dali na natin guys, pang double booking. Guys, sa double booking natin, binigyan tayo ng ano, uh, three fifty-three. So yun din naman yung kanyang bills. Wala lang tayong tips, pero okay na. Double booking naman. So tara, dito natin guys. Ayan guys, ito yung uh, dinala natin dito sa Diliman. So ayan, tara na. Te, thank you po ah. Okay na po te, salamat po. Let's go. So guys, yun na ano natin, nababa na natin yung first booking natin sa double booking.
Let's take Mia Road, Quezon City.
Ito naman ang dadalhin natin. Ay, nasa likod, pati nandito. So let's go. Sana malapit lang. twenty-one minutes. Tara. Ayan guys, binababa na yung galing Pasig na dinala natin dito sa Diliman. Ayan. Meron pa. Sir, meron pa po dito. Ayun. Yan. Ito guys. Ito pa po. Tapos guys, ito yung mga binaba na galing Pasig. So yun guys. Ganun-ganun lang. Yun. Ano ba yung kuya? Ano? Restaurant?
Hindi po, ah, food hub po siya.
Ah, food hub. Dami ah. Sige sir, thank you po. Okay na guys. Kuha tayo ng another booking natin. Whew. Thank you Lord. Guys, yun. Yung pangatlong booking natin, actually, yun, yung nakuha <laughs> natin, ano, ah, uh, medyo malayo, nasa twenty-one minutes, pa Valenzuela sa Katipunan. So, kinuha ko na kasi naisip ko guys, para hindi na rin ako gabihin sa lansangan, katulad nung mga nakaraan. So, okay naman kasi uh, along the way. Pero sana ma-double booking natin to. Tapos ang daan niya MacArthur.
Turn right on North Avenue West.
Tinawagan ko kanina and cannot be reached, pero ano eh, sa tiles lang na, kumbaga parang bilihan ng mga tiles yung pagpipick upan.
In two point one kilometers.
Pero sinugal ko, wag lang yung napakaraming tiles ay kawawa ang kotse ko. So ayun, pag marami, hindi ko siya igagrab, pero siguro naman hindi marami, kaya ayun. Uh, on my way ako guys, going to S M North. So ayun, balitaan ko kayo guys, pang third booking. Ayan guys, tatlong tiles ang pinick up natin dito dadalhin sa Valenzuela. Guys, nagutom na ako. <laughs> Sa sobrang traffic sa EDSA. Nakakuha ako ng ano, uh, Valenzuela tiles. Ito yung guys, oh. Yan. Dadalhin ko sa Valenzuela. Tapos ito guys, buti na lang nabigyan ako ng office mate ko ng ah, ito, tinapay. So may makakain tayo guys. Kain tayo, kain. Kain po tayo guys. Guys, hindi ko na nakuha na yung ano, yung pagbaba ng tiles kasi medyo nag-alangan ako, mabilisan, may kumuha. Hindi ko na-videohan na dahil eh baka ma-end cap tayo guys eh. Baka ma-end cap po tayo. <laughs> Nasa gilid lang ng kalsada. Wala na yan, nababa na po natin. So dadahan-dahanin ko na po ang gapang pauwi. Pero sana makakuha ako ng ano, Valenzuela Meycauayan o kaya Valenzuela. Ay, pag Marilao baka ma ano pa ako, mga Valenzuela Meycauayan, safety na yan. Traffic pa, tingnan nyo. Traffic.
So guys, ito nga po pala yung ating pong kinita sa three bookings natin. Bali, uh, seven hundred seventy point four zero. So labas na po dyan yung uh, commission ni Lalamove na twenty percent. So tatlong booking lang yung nagawa natin kasi ang diskarte lang naman natin na gagawin dito o ginawa ko dito ay uh, makakuha lang ako ng pamalit sa gasolinang nasayang sa akin nung ako'y papasok ng trabaho. Kumbaga, laking tulong to kasi uh, nalibre ka na sa gasolina pag naglalamove ka pauwi ng bahay. So ako naman kasi pa Bulacan. So okay lang na uh, kumuha ko ng papunta sa amin. For example, ayun nga, kinuha ko yung double booking na Diliman, tapos kumuha ko ng isang uh, uh, Katipunan to Valenzuela. So okay yon kasi kumbaga parang kumita na ako ng pangkain, uh, nakakuha pa ako ng panggasolina. So ganun lagi pala ang dapat kong gagawin kasi para lagi ako nalilibre sa, ayun nga, <laughs> gasolina. So ayun, ngayon ang mahal na ng gasolina kaya Kailangan talaga natin dumiskarte sa buhay. At syempre, hindi naman palaging nagmumotor tayo dahil maulan na rin. So laking tulong din naman talaga na meron tayong sariling sasakyan na madidiskartehan natin kung paano natin na kung paano tayo makakakuha ng uh, pamalit sa gasolina na nasayang natin. So ayun guys, uh, tips lang po sa ating lahat na syempre number one, uh, lagi po tayo magpe-pray sa kalsada bago, bago po tayo bumiyahe. At uh, tips number two, kailangan mahaba po yung pasensya natin kasi minsan po hindi po nasagot yung ating pong uh, pick up at uh, ganun din po sa drop off. So tips number three, uh, kailangan uh, mahaba po yung P C natin pagdating po sa pagdadrive sa kalsada. So ayun lang guys, marami pong salamat at salamat po sa patuloy po na ayun, medyo gumaganda-ganda po <laughs> yung aking pong views. Sana po masuportahan niyo po ako sa ano ko po na to, sa ginagawa ko pong mini vlog para po sa akin pong uh, paglalalamove uh, galing trabaho. So ayun po, double purpose uh, trabaho, tapos gagamitin ko yung kotse ko para kumita, para makalibre ako ng gasolina at may pangkain. So ayun guys, maraming maraming pong salamat at uh, see you sa susunod nating vlog na pang five episode. <laughs> God bless po sa ating lahat. Bye!